Kasama natin Jonathan De La Cruz, Joel Lacsamana, ako si Conrad Banal. Good morning.
Morning.
Good morning.
Morning. Morning.
Eto, yung tax sa tabako,
Oo.
Yan.
sa sigarilyo.
Are, may explanation pala dito na nagshi-shift daw ang ah, users ng cigarettes in favor of heated tobacco products at saka vapor products.
To ba- vape, yung vape. Yung
Eh, pero may tax din yun eh.
Hindi, ini hindi, hindi kasing ano ng sigarilyo.
The biggest factor po dyan sa tax kung bakit ayaw ng uh, D O F.
Oo. Mm.
Kasi habang tinataas yung tax, lumalaki ang smuggling.
okay.
Smuggling, oo.
Yes.
Kitang-kita sa figures ng uh, Bureau of Internal Revenue na ang uh, koleksyon ng uh, tobacco excise tax pababa.
Mm. Mhm. Mhm.
Mm.
Noong twenty twenty-one, umabot po sa one hundred seventy-six billion
Mhm.
Ang uh, koleksyon.
koleksyon.
Oo.
Last year, bumagsak yan sa one hundred thirty billion.
Oo. Laki.
Ang laki ng binaha, binagsak.
Malaki, laki ng binagsak.
Okay, almost forty billion.
Mhm.
Ang laki. Ang uh, explanation po, habang lumataas yung tax, yung mga gumagawa ng fake,
Nagka, nag, nagkakaroon ng incentive.
Oo.
Mm.
mas ginaganahan sila, mas malaki kita natin.
Mm. Mm.
Di ba?
Oo, mas mura tayo eh.
Mas malaki ang kinikita natin.
Hindi tayo nagbabayad ng ganitong kalalaking tax.
Mhm.
Ang uh, shortfall lang po sa target last year, mahigit halos fifty-five billion pesos ang hindi nakolekta.
Mhm. Mhm.
In other words, yan po yung kinita ng mga sindikato.
Smugglers.
Diyan. Saan ba galing yan?
Hmm.
Ngayon, eto pa, isang tama niyan. May mga local farm groups po tayo nagta, nagtatanim ng tabako.
Hmm, tobacco, oo.
Sila rin, nararamdaman nila na hindi na buma, humihina ang kanilang benta, kita.
Benta, mm.
Why? Sana nga yung fake kung dito rin gawa eh.
Mm, mm, hindi.
At gagamit ng local tobacco, at least yung mga farmers kikita pa.
Kikita.
Eh yung mga fake, gawa sa ibang bayan, mainly China.
Mm. Dadalhin lang dito yun.
Yan. Ito yung tanong ko. Paano nakakalusot dito?
Mhm, mhm.
Ha? Biglang meron tabako rito?
Ayun, eh, sigarilyo.
Ang sigarilyo.
Wow. Kasi po, ang B I R, mangre-raid sila, ang ire-raid nila, eh, warehouse na.
Hmm.
Ibig sabihin, nakara- nakarating na yan sa
Nakarating na, nakarating na.
Nakarating ako.
pier, nakalusot na yan, at doon na sa warehouse ngayon,
Mm.
Hanapin.
ire-raid. Hindi ba dapat barahin to doon pa lamang sa...
Dun sa customs.
Hindi ba dapat ganon?
Sa pier.
Sa pier.
Parang
Eh, ako'y nagtatanong lang eh. Hindi naman.
para rin yan yung safety.
Dapat sa registration bini, bini, binibira, hindi sa kalye.
Oo. Hindi sa kalye. Mm.
Ah, ito, sa warehouse na. Okay. At saka yung warehouse, ano yun? Halabira yun. Ah. Ah, every year po kasi, ah, under the law, five percent increase. Alam mo noong uh, ginagawa nila yan, pinag-aralan ko yan eh. Kinolum ko yan at binanatan pa ako nila Solita Monsod dahil pro-tobacco daw.
Mm, mm.
Mm.
Sa U K po, nangyari na yan.
Mm, mm.
Sa sobrang taas ng, kasi binira nila yun to force people to stop
So,
Oo, oo.
smoking.
nagkakaroon nga ng incongruity yun eh. Yung hindi, yung dysfunction.
Yes, precisely. Yun yung point ko. Dahil nakita na nila sa U K, sobrang taas,
For health.
Hmm.
nagkaroon ng parallel market.
Mm.
Mm.
So it defeated the purpose.
Mm.
Hindi tumigil magsigarilyo.
Pero yung mga tao. Mm.
Yung mga tao, bagkus,
Bu- bumaba yung revenues mo.
Mm.
oh, at nagkaroon ng crime problem.
Mm. Mm.
Mm, hmm.
Kasi po, pag ganyan may mga illicit uh, trade na ganyan, kailangan may mga criminal elements na na darating dyan.
Criminal na yun. Nandyan yun. Elements yan.
Oo.
Mm.
Maglalagay pa sa pulis.
Yan, mga ganun.
Ah, gano'n. Marami pong uh, damage, collateral <laughs> damage sa
Mhm, mhm.
Kaya yung health, yung health issue, hindi na nare-resolve.
society.
Wala rin yun.
Ah, uh, we were, uh, I was arguing, sabi ko, dapat siguro yan, eh, information campaign, kamukha ng ginawa sa U S.
Mm.
Ang laki ng ibinagsak ng smoking sa U S, maangal nga yung mga tobacco cigarette manufacturers, dahil sa information campaign.
Mhm. Mhm.
Hindi po dahil sa tax.
Mm.
Mhm, mhm.
Ito nga, asama ng uh, reaction sa tax.
Mhm.
So ngayon, kailangan daw balikan yun.
Mhm.
Ano, isususpend lang. Merong study kasi, pare, may ginawa, uh, Minimal Government Thinkers ang pangalan ng kanyang uh, think tank.
Mhm.
Si Bienvenido Oplas Junior
Oo. Hmm.
Oo.
Energy rin 'yan.
Uh, international fellow po siya ng Tholos Foundation.
Oo.
Siya po ay pinag-aralan nila ng husto yung tobacco excise tax.
Mm.
Ang suggestion nila, ang min, ang uh, optimal rate ay fifty pesos per pack.
Mhm.
Yun na. Yun na yun.
Oo.
Mm.
Kasi daw po, noong fifty pesos per pack ang uh, tax, ang kinolekta ng gobyerno almost one hundred eighty billion versus one thirty today. Sa taas ng tax. So may optimal yan. Hindi mo pwedeng sabihin forever taas ng taas.
Mm.
Hindi ganun yan. Oo.
There's a curve. There's may curve yan.
Precisely, may mga kailangan po pinag-aaralan yung history niyan eh.
Mm.
Mm.
Eh, mag- magagalit na naman ngayon yung mga naglalabi ng higher taxes.
Mm.
Sa, dapat yung higher taxes, ilagay nyo sa sugar.
Yung iba, yung iba, yung ibang ano, yung ibang uh, health issues.
Ha?
<laughs> Health uh, products na health unhealthy.
Issues. Eh, eh hindi eh. Nanalo yung labi ng sugar doon eh. Laki ng... Uh...
Ngayon, ang isa pang issue diyan pagdating diyan sa ano, yung sa collection nga at lahat. Aside from the fact na may mga smuggled cigarettes pa, pumapasok at lahat, na nagkakaroon din ng ano, nagkakaroon din ng uh, issue tungkol sa fake documentary stamps.
Mhm, hmm.
Yung uh, stamps sa tabako.
Oo, yung mga
Nape-fake ba yun?
Napipik yun.
sa mga ano, ili yung mga fake na
Hindi. Uh, ori- fake original lang dinig ko, pare.
Fake original yun.
Fake original.
Mm, fake original.
Original, totoo po siya, authentic, pero hindi bayad yung tax.
Na stamp sa tabako. Hindi bayad.
Hmm.
Mm.
Kaya fake original. Ang loko doon yung printer.
Mm.
Na, na ibeben.
Na ibebenta. Nadodoble.
Binebenta yung tax.
Yung nadodoble ba?
Kaya pala wow. Eh, kung bumagsak ang iyong yung shortfall ano, fifty billion eh, it's really a virtual industry talaga kung yung yung
Laking bagay noon.
O pare,
mga <laughs>
Laking pera
malaking
laking pera
noon, pare.
pera yun.
niyan bro, ah,
Mm, malaki.
Tax collection.
putcha.
Malaking pera yun. Bil- billion eh.
Hindi. At saka, uh, pinapatay mo yung mga legitimate na business.
Oo.
Di ba? Kasi yung kinita mo, hindi nila kikitain. Therefore, mahihirapan sila. Okay. Eh, sinasabi, the same committee po, uh, gusto nila daw tignan kung bakit nagsara yung sinasabi mo ten thousand, ah, one thousand uh, rice mills.
Hmm. Mm. Oo, oo, yung, ah.
Eh,